Mag-ikot lang ako guys saglit sa lugar namin.
Para ma-exercise ang ating katawan.
Ang sikip ng daanan. Ang ganda ng bulaklak, oh. Oh, diyan kami umiigib ng tubig, oh.
Water pump.
Dami silang alagang manok, guys, oh. Yung kapitbahay namin. Yan guys, ang ganda ng view dito guys, oh. Yan, daanan.
Napadaan na ako dito guys, oh, sa furniture.
Bayo, bayo.
Sa lugar namin, oh.
Ang ganda ng gawa nila guys.
Uy.
Wow, ang kinis. Tapos na ni o ano, pakinisin nyo pa? Wala pa?
Wala pa na, ariya primo.
Wala nagapangagat? Wala nagapangagat? Oh. Ay guys na.
Wow, ang galing naman.
Oh, ang papi, oh. Ano na sa nong?
Ganito pala sila mag-cutter, oh. Galing.
<laughs> Kuwan rin ang gina-cutter ang ano.
Oh. May isa gali pakinison.
Oo.
Sagad, ah.
Amo na siya guys ang furniture sa tupad namon.
Pangita ni manugliya di nga dalaga.
Dalaga gid ya? <laughs>
<laughs>
Dalaga gid.
Kung way da, dalagatas.
Hindi pwede, hindi pwede ako. Oh, pwede man ko mag-apply, di ba?
Oo ah.
Tagaliya lang oh kung wala obra, di ba? Oh, kakinis oh. Nan. Amo isang tag-iya di sang ano guys oh.
Hampang sang
Yung may-ari ng ano furniture. Ano ngalan sa inyo furniture? May ngalan na?
Ara, Jenard Furniture.
Ay. Astig, may-ari pa di. Napadaan na ako dito guys. Kay naglakad-lakad ako guys. Oh, ang ganda oh. Ang ganda ng gawa nila guys oh. Tapos pupunta na ako doon. Manood tayo ng sunrise. Yun. Ang ganda ng view sa amin, di ba guys? Oh, ang ganda. Yun. Puro greens. Yan. Gusto na ako pupunta. Yan. Yan. Sumisikat na ang araw. Nahuli na nga ako guys. Kanina pa pala sumikat yung araw. Yan. O, hanggang dito na ako guys. <laughs> Tapos, i-view ko na yung sunrise. Medyo nahuli na nga ako. Kanina pa siya sumikat. Oh. Ayan guys. Natakpan siya ng mga ulap. Ayan, hindi siya masyado makita. Maulap ang panahon ngayon guys. Oh. Ayan. Doon banda yung nadaanan kong ano, gawaan ng mga ano niya, mga lamisa, kahit ano. Yun, marunong silang gumawa. Napadaan na ako doon.
Siya, medyo lumabas na siya, oh, nawala na yung ulap, yan. See. Ang ganda. Yan. Okay, guys, bye. Sa susunod doon na naman ako pupunta sa taas pa. Kasi doon may ano doon. May kainan sa taas na yan. Doon banda medyo may kainan doon. Kaya next time doon ako pupunta. Ngayon hanggang dito lang ako kasi marami pa akong gagawin sa bahay. Okay guys, bye. See you next video.